Paano magpa-appointment ng N B I clearance gamit ang cellphone? Saan pwede kumuha nito? Saan pwede magbayad? Magkano ang pagkuha ng N B I clearance? May charge fee ba? Yan ang mga ilang katanungan na sasagutin natin sa ating video tutorial for today. So keep on watching! So guys, simulan na natin. So una guys, pumunta lamang po tayo sa ating Google. So i-type nyo po ang clearance dot N B I dot gov dot P H. So yan guys, data privacy content. So basahin nyo lang po yan guys. Pag okay na, i-click nyo po yung agree. So yan guys, may advisory ang N B I na ang pwede lamang po makapag-appointment online ay yung mga first time applicant, magre-renew ng N B I clearance, nakapag-renew ng N B I clearance pero may error or correction sa mga nakalagay na data o kahit isang letra lamang po ang mali ay kailangan mo ulit mag-register online. Nakalagay din po dyan guys kung ano-ano yung mga I D na ipapakita pag nag-claim ng N B I clearance. So magpakita lamang po ng two valid government I D katulad ng U M I D, passport, driver's license, birth certificate authenticated by P S A, original copy. Paalala lang guys na ang non-government issued I D tulad ng company I D at barangay clearance ay hindi valid I Ds. Pero sa mga first-time job seekers ay nire-required na magpasa ng barangay certificate para ma-avail ang free service under R A one one two six one. So guys, pag okay na, i-click ang close. Yan guys, makikita mo ang sign in, huwag mo muna pong pipindutin po yan kasi wala pa po tayong account. So scroll down lamang po natin, gawa po muna tayo ng account. Dito po tayo sa may register. Tapos may tanong na, do you have an N B I clearance issued from twenty fourteen to present? So kung meron na po, click lang po yung yes, at kung wala pa, click lang po yung no. So next is select gender. Kung ikaw ay lalaki, piliin lamang po ang male, at kung ikaw naman po ay babae, piliin ang female. Next, civil status. So guys, sa mga alam na kung ano ang civil status, ay pwede nang i-skip ang part na to. Sa mga hindi pa po alam, so i-explain ko po isa-isa.
Piliin po ang single kung ikaw po ay hindi pa kasal. At kung kasal ka naman na, piliin ang married. Piliin ang separated kung ikaw ay may asawa na at nagkasundo legally na hindi na magsasama at maaring may paghahati ng inyong ari-arian pero hindi malayang magpakasal sa iba. Kung ikaw ay byuda, piliin ang widow. Divorce. Ito ay isang legal na pagwawalang bisa ng isang valid na kasal. Mayroon nito sa civil marriage sa ibang bansa, pero sa ating bansa, walang diborsyo sa kasal sa simbahan at huwes. Kaya pass tayo dyan. Piliin ang annulled kung ang kasal nyo ay idineklara ng korte na wala ng bisa. Ibinibigay ng korte ang annulment sa mga mag-asawa kung ang kanilang pagsasama ay hindi wasto mula pa nung umpisa. Widower. Piliin ang widower kung ikaw ay byudo at ang panghuli ay single parent. Kung ikaw ay isang ama or ina na mag-isang nagtataguyod sa inyong mga anak, i-click nyo lang po or piliin nyo ang single parent. Next, birth date. Ilagay lamang po kung kailan ka pinanganak. Una ay ang buwan, pangalawa yung araw, and then yung taon. Next is ilagay ang pangalan. Kung ikaw po ay may junior, ilagay nyo lang po sa tabi ng iyong pangalan. And then next is middle name, surname. Yung surname po is apelyido. Mobile number. So yan guys, dapat yung ating latest na mobile number ating ilalagay. Kasi dyan po ipapasa ni N B I ang ating one-time PIN. Gmail address. So guys, yung ilalagay po nating Gmail address is yung latest nating ginagamit. And then enter new password. So maglagay po tayo ng password na madali lang po nating matandaan. And then i-re-enter lang po natin ulit yung ating password para sigurado po na tama yung ating nilagay. Pag okay na po lahat, i-click ang white box. Yan na po, may pa-welcome na po si N B I. So basahin nyo na lang yan guys, and then pag okay na, i-click nyo lamang po yung agree. May mababasa po kayo dyan na register as new account. So scroll down nyo lamang po, then pindutin nyo po yung I'm not a robot. Piliin po natin ang sign up. So yan guys, magpapadala si N B I ng one-time password or O T P sa nilagay po nating mobile number po natin kanina. So once na ma-receive, i-type lang po ang six-digit one-time password. And then i-click lamang po ang submit.
Once you submitted your correct one-time PIN or O T P, you will be notified that your registration is complete. So yan guys, may account na tayo. Scroll up lang natin guys and then i-sign in po natin yung ating account. Type your email address and then type password na nilagay sa registration. Next step, click sign in. Once na ma-sign in na natin ang ating account, ang una nating makikita ay ang applicant information. Kompletuhin lamang po natin ang mga detalye or information na kailangan pa ni N B I. Sagutin lamang po ang lahat ng naka-asterisk na pula tulad ng birthplace, citizenship. Next, contact details. Ilagay lamang po natin ang ating complete home address at existing mobile number na ginagamit po natin. Family background. I-type lamang po natin ang pangalan ng ating father, kung saan po siya pinanganak, at pangalan ng ating mother, at kung saan din po siya pinanganak. Lastly, other information. So yan guys, kailangan natin ilagay ang ating educational attainment, occupation, religion, height, weight, at saka complexion. Yan guys is kung ano yung ating kulay or kulay ng ating balat. Once na complete na po natin ang lahat ng detalye na kailangan ni N B I, i-click lamang po natin ang Save Information. Profile Preview. I-check po kung tama ang information or data na nilagay. Once na okay na, i-click po ang Submit. Once na maipasa natin guys, dapat makikita natin ang profile successfully saved. So, eto na guys, ang pinaka-homepage ng ating N B I account. May mapapansin ka po dito na dalawang nakabox. Ito ay ang Apply for Clearance at saka Edit Information. Kung may nais kang baguhin sa mga details or information na nilagay sa iyong account, i-click lamang po yung Edit Information. At kung wala naman po tayong babaguhin sa ating account, proceed na po tayo sa Apply for Clearance. Next is may makikita kang confirmation. So, punta po tayo dito sa type of I D. So, piliin lang natin guys kung ano yung I D na meron tayo at ito rin po yung ipapresent natin pag nag-claim na po tayo ng ating N B I clearance. And then, ilagay po ang I D number. Pag okay na, i-click ang I agree.
May makikita po tayong important reminder. Meron po siyang English at saka Tagalog. Basahin lamang po natin to guys. And then once na nabasa natin, i-click lamang po ang close. Next, select N B I branch. Piliin nyo po yung branch na malapit at convenient po sa inyo. Next, piliin lamang po natin yung date at oras ng ating N B I appointment. So, may mapapansin po kayo dyan guys na mga box na naka-blue. Means available slot po mga yan. So, i-check nyo na lamang po guys kung ano yung mga date at saka oras na available ka para kunin mo ang iyong N B I clearance. Once na may mapili ka na guys, pindutin mo lamang po yung date na gusto mo. Next is scroll down nyo lamang po guys and then makikita po natin dyan kung magkano ang ating babayaran. Nakalagay na rin po dyan yung ating napiling appointment schedule. Para po makomplete ang ating transaction, kailangan po nating mabayaran within the day. So eto guys yung mga option na pwede tayong magbayad. So sa akin, pipiliin ko lamang po ang GCash. Next is piliin po natin yung proceed. Piliin ang proceed to payment. So yan na guys ang ating reference number. So ayan na guys yung ating total na babayaran. Nandyan po yung N B I clearance fee na one hundred thirty pesos, system fee na thirty pesos. Ang total po na babayaran natin ay one hundred sixty pesos. Once na okay na po sa'yo yan, i-click nyo lang po yung accept. After that guys, automatic po tayong binabalik ni N B I sa ating homepage. Next is i-check na po natin kung ano na po ang status ng ating application. I-click lamang po natin ang transaction. So ayan po ang status is pending. Kasi guys, hindi pa po ako nagbabayad. So punta na po tayo sa GCash. So ang next po is ituturo ko po sa inyo kung paano magbabayad sa GCash. So open lamang po natin ang ating GCash application. I-enter lamang po natin ang ating M PIN or O T P. I-click po natin ang bills. I-click ang government. Yan po ang mga iba't ibang billers sa GCash. Pero ang hahanapin po natin ay ang N B I. So scroll up lamang po natin.
So yan na guys, click po natin yung N B I. Diyan po natin guys itatype kung magkano yung ating babayaran. And then ang susunod is ilagay po natin yung reference number. Pagkatapos nyan is contact number. And then yung email address. I-uncheck natin guys, sayang ang charge. And then click next. Click confirm. Yan po, payment received na po. So pwede rin po natin screenshot as a proof ng ating payment. Balik na rin po tayo sa ating N B I online account para ma-check po natin ang ating status. So i-click lang po ulit natin yung transaction and then ayan na po guys. Paid na po ang ating status kasi nakapagbayad na po tayo through GCash. Pa-click din po yung details guys kasi may sinasabi po dito na hindi naman na daw kailangang, uh, i-print itong application form. Okay lang din po na isulat natin sa isang malinis na papel ang ating reference number. Or pwede po natin i-screenshot ang ating cellphone. Ito po kasi yung ipapakita natin guys pag kinlaim na po natin yung ating N B I clearance. Mga dapat kailangan sa pag-claim ng N B I clearance. So yun na guys, nasabi ko po kanina yung ating N B I reference number. Pangalawa, payment slip or receipt. Pangatlo, two valid government issued valid I Ds. Take note guys, kung wala po tayong kapangalan, makukuha po natin ang ating N B I clearance within the day. At kung meron man tayong kapangalan, bibigyan po tayo ng schedule kung kailan po natin ulit makukuha ang ating N B I clearance.
Pag
Okay na po lahat, bibigyan po tayo ng two copies, isang official use at isang personal copy. Ang validity ng ating N B I clearance guys is umaabot ng isang taon. So yan na guys, sana nakatulong ang ating video tutorial for today. Sana hindi kayo magsawa sa aking mga videos. And please don't forget to subscribe my channel. At salamat po sa inyong lahat sa umabot po sa dulo ng aking video. Thank you. Bye-bye!